Sa mga kapwa ko motorista dyan, wag na wag kayong dadaan dito sa pinakakaliwa, sa gilid, sa may Commonwealth. Palitex pababa, may nanguhuli, tapat ng kambingan. Pag matsambahan kayo, bulaga talaga.
Layo kasi ng motorcycle lane dito eh. Layo, tapos nanguhuli sila doon, oh. Oh, nanguhuli sila doon, oh. Ayun oh, dito, ayun oh, may nahuli na naman oh. Ito na ko, may nanghuli oh. Ang dami na tikita, naka-short po. Naka-short pa, gagi.